Gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen.
Happy birthday, Maet.
Happy birthday. Sili.
Tayo kakain sa labas.
Ayan. Nandito tayo sa farm. Oh, nakalagip kami nga mangan ditoy farm.
Hello, everything.
Hello everywhere.
Welcome to the outside world. Hello, Alexa.
Alexa, awanan.
Sana masarap ang pagkain nyo dyan.
Naimas di ay kano nagawat.
Di magas na di Jollibee. Yun ay nang inasal.
Di bale, Alexa, mabatin ti dinugukisan ti papaya.
Bali datang kanya.
Wen, ikam ti tuyo na, ano.
Aga binugbog.
Tuyo.
Binugbog.
Lactating feeds.
Wala na, mabisin ko, nakikita ko naggawa ng baro.
Mama, kakain ko.